Kupaw, ari na naman, kakain na naman si Kaulam. At tingnan naman ninyo, ari ay buto-buto ng manok. Ako'y nakabili ng buto-buto talaga ng manok sa palengke. Dini ay talagang may nagtitinda ng puro halos buto nga lamang yung mga tinanggalan ng laman dahil idinideliver nila sa hotel o yung dahil may mga Arab na talagang ayaw nilang nakain ng manok na may mga kahit kaunting buto, gusto nila talaga yung fillet laang. At dahil ako na may kabaligtaran, aayaw ko naman ng puro laman ng manok. Mas gusto ko ang ganitong buto, yung sinisipsip kapag kaluto na. Ay di inadobo ko ng isang pangmalupitan na maraming suka at saka sinamihan ko ng kaunting lemon at ng talab na talab ang asim. Talaga namang anong sarap magsipsip ng mga buto pag nakain na tapos ang iyong kanin ay yung mainit-init. Ay isang pack na malaki naman ikuan eh siguro yun ay mahigit 1 kilo ay binigay lang sa akin ng 6 dirhams. Ay digay dalawang luto ko na iyon. Ay kung bibili ako ng isang buong manok 25 dirhams ay pagkakalaki ng diferensya. Ay ang garning buto-buto ay pwedeng panggisa sa mga gulay, pwedeng adobo, lahi kahit anong luto. Ay maparoon ko doon sa huntahan namin ng kami mag-asawa kagabi. Kami talaga namang ugong ang huntahan sa amin. Napaghuntahan namin itong buhay ng mag-asawa. Sabi ko sa asawa ko, talagang walang perpektong buhay mag-asawa. Ano, lahat may nag-aaway, lahat nararanasan ng mag-asawa talaga. Bakit ga nga ano? Talagang hindi pwedeng hindi kayo minsan magpapamangit, hindi pwedeng hindi kayo minsan mag-aargumento, hindi pwedeng hindi kayo magkakatampuhan, hindi pwedeng hindi kayo talagang minsan ikwan eh, angilang-angilang. Ay pinagpapasalamat ko laang ay talagang kami eh, hanggang sa angilan laang, hanggang sa argumento laang. Talagang wala kaming sigawan, wala kaming suntukan at nakoy siya ay hindi maaari pag ako ang pinatikim ng kamay ay pamihadong about face agad. At saka bihirang-bihira sa ganitong mga ibang lahi, ang bihirang-bihira sa mga Arab ang nagpapatikim ng kamay. Yun eh yung mga meron, hindi pwedeng wala dahil tao lang naman yan eh. Pero sila, dahil sila ay sinasalamin talaga nila ang kanilang mga ina, ay hindi talagang sa kanila hindi basta sila nagbubuhat ng kamay. Pero meron. Opo, itinaas na ang paa at hindi pa nasiyahan sa nakababa ang paa at masarap ang adobo. Ika ng asawa ko ay awan ko kung totoo. Ay yun daw mga lalaking nagbubuhat ng kamay sa mga asawa, yung nananakit, pisikal, ayun daw ay may mga sakit. Ang gayon daw lalaki ay may sakit. Hindi ko lang alam kung anong klaseng sakit, kung pwedeng doktorin o ano. Dahil sabi ng asawa ko sa akin, ang normal na lalaki hindi daw nananakit ng babae. Kapag yan daw ay nanakit na ng pisikal, ang lalaki daw ay may diferensya, hindi daw yan normal. Pero sabi ko naman, paano kung ang babae ay may matinding kasalanan na ginawa? Papaano kung talagang niloko ang lalaki, sinaktan, sabi niya, o ay di kanyang isauli sa pamilya, o di kanyang hiwalayan, o di kanyang i-divorce, hindi niya pwedeng saktan. Kahit paanong mangyari, walang dahilan ang lalaki para manakit ng babae. Ay di ako'y gigil pa din. Eh paano nga ako namarsyagit itong babae? Paano nga kung ipinagpalit ang lalaki tapos eh nahuli ng lalaki na talaga namang may kasamang iba o kaya may kapatong na iba? Sabi ng asawa ko, kahit na, Eh di kanyang i-divorce, hiwalayan niya, makipaghiwalay siya. Huwag niya, bawian niya ng kahit na ano, huwag niyang bigyan ng kahit na ano. Doon sa paraang iyon niya masasaktan ang babae, pero hindi pwedeng pagbuhatan ng kamay. Basta matining ang kanyang desisyon na hindi pwedeng pagbuhatan ng kamay, pwede daw kung bawiin lahat ang mga ari-arian. Pero yung basta pwede mong saktan ng damdamin, pero huwag mong sasaktan physical. Yung ibig sabihin niya, sabi niya, oy di, bawiin mo kung ano yung mga nakakapagpasaya sa kanya, ang mga material na bagay, tanggalan mo, hiwalayan mo, yung i-divorce mo, ganyan-ganyan. Kung hanggat maaari, kuhanin mo ang kustodiya ng mga bata para hindi siya pamarisan ng mga bata. Sa gayong paraan, baka matututo siya sa kanyang buhay. Pero hindi yan matututo kung bubugbugin mo yan. Ay di ako hindi na gumigil at kita ko'y banil na ang lieg. Basta't matibay naman ang aking pakiramdam na ba hindi nga pala talaga ito mananakit ng pisikal. Ay, pero kako'y depende rin yan sa init ng ulo. Pag yung gay sulak na ang dugo at dilim na ang paningin at diklap-diklap na, eh, siguradong kahit na kaunting sikwat, iba kakasikwat din. Sabi niya, pwede mo namang isauli sa mga magulang. Sabihin mo sa kanila kung ano ang ginawang kasalanan, sila ang magdisiplina. Ay siya, babay na.